Tuwang-tuwa ang ilang netizens sa graduation speech ng isang kindergarten student dahil sa laman ng kanyang naging talumpati na sinabayan pa ng twang ng American accent. Yan ang sentro ng balita ni Floyd Brenz.
Siya si Maverick Cyrus, kindergarten graduate na mula sa Alicia Isabela. Sa unang tingin, mistulang normal graduation day lamang ito, pero makalipas ang ilang sandali, abay, pagkabanggit pa lang ng good afternoon sa kanyang speech, may accent na.
Good afternoon, everybody. To our beloved IDSS Superintendent, Ma'am Marisol Antonio.
Nagpatuloy ang speech ni Maverick matapos niyang batiin ang mga teachers at coordinators at i-welcome ang guest speaker sa graduation ceremony. Sa gitnang bahagi ng kanyang speech, nagpasalamat si Maverick sa kanyang kindergarten school.
My kindergarten school year helped me grow braver, smarter, kind-hearted, and more grateful. I really, really enjoyed going to school. And thank you to all my teachers.
Sa dulo ng graduation speech ni Maverick, hindi rin niya nakaligtaang ibalik ang kanyang naging tagumpay sa kanyang mga mahal sa buhay.
To my classmates and friends, I hope to see you in the next school years as we continue to study hard for a brighter future. To my mommy, daddy, my lola and lola, my kuya and ate and tita and titos. Thank you for the love and support you have given me.
Hindi tuloy napigilan ng mga ilang netizens na mapasana all. Floyd Brenz para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.